Ano nga ba ang depression? Sa palagay mo ba nakakaranas ka nito ngayon? Nagagamot po ba ito? Or nakakahawa po ba ito? Or namamana po ba ito? Alamin natin. Ang depression o major depressive disorder, ito ay isang mood disorder kung saan ang isang tao ay nakakaranas ng patuloy na kalungkutan at pagkawala ng interes sa maraming bagay na dati niya pang ginagawa. Ang tawag doon is anhedonia. Kadalasan, ang taong nakakaranas ng matinding depression ay mayroong pakiramdam na ayaw ng mabuhay at hindi na siya nakakakilos ng normal compare sa kanyang mga pang-araw-araw na ginagawa. Lahat naman tayo ay nakakaranas ng matinding kalungkutan. Ngunit paano natin malalaman kung ito ay depression na o major depressive disorder na tinatawag? Okay, so narito ang mga sintomas. Una, nakakaramdam ka ng matinding kalungkutan na hindi siya nawawala. Tumatagal siya ng hanggang dalawang linggo. Pangalawa, parang hopeless na ang pakiramdam mo sa buhay, wala ka ng pag-asa. Pangatlo, madalas na irritable yung pakiramdam mo. Nagbabago ang gana mo sa pagkain, hindi ka naman nagda-diet, pero bumababa ang timbang mo. Pwede rin namang tumataas ang timbang mo, okay? Madalas na hirap ka sa pagtulog, nagkakaroon ka ng insomnia na tinatawag, o yung sobra naman ang pagtulog mo, tulog ka ng tulog. Ang tawag doon is hypersomnia. Nawawalan ka ng gana sa paggawa ng kahit anong bagay na ginagawa mo naman siyang madalas dati. Tsaka ngayon, mabagal na yung pagkilos mo, maging ang pagsasalita mo, okay? Paulit-ulit na pag-iisip tungkol sa pagpapakamatay o suicide attempt. Pakiramdam mo, worthless ka o kaya naman ay sobrang guilty ka sa mga bagay-bagay. Hirap ka gumawa ng mga desisyon. Hirap ka mag-focus o mag-concentrate. At nagkakaroon ka ng anxiety o madalas na anxiety attack. At sumasakit din ang ulo mo at iba pang parte ng katawan gaya ng tiyan na walang malinaw na dahilan. Ikaw ba ay nakakaranas ng mga nabanggit? Halika, usap tayo. Nakakahawa po ba ang depression? Ang sagot po doon ay hindi. Okay? So kung may kasama ka, may kaibigan ka, may coworker kang depressed na pakiramdam niya ay meron siyang depression, hindi ka po mahahawa doon. Okay? Later, talakayin natin kung ano yung mga paraan or mga coping mechanisms on how to battle the depression. Okay? So sabi naman nila, namamana po ba ang depression? Okay? Mataas po ang potensyal ng mga taong may kamag-anak sa first degree, magulang, kapatid, or anak, na magkaroon din ng major depression na tinatawag. Hindi automatic magkakaroon ng major depression ang mga kamag-anak na depressed. Ngunit mataas po ang kanilang tsansa or tinatawag natin na chance na magkaroon nito, lalo na kung may nangyaring stressful sa kanila. Okay? May mga triggering factor po sa kanila upang magkaroon ng depression.
So, nagagamot po ba ang depression? Okay, so madaming paraan. Sa pamamagitan ng mga antidepressants, maaring maibalik sila sa dati nilang gawain. Ang mga antidepressants po ay karaniwang tumatagal or matagal po siya bago tumalab. Kalimitan ay tatlo hanggang isang buwan bago makaramdam ng pagbabago ang mga pasyenteng umiinom ng antidepressant. Siyempre po, hindi po tayo iinom basta-basta ng mga gamot na akala natin is makakagamot na inaakala din natin na nararanasin nating disorder or depressive symptoms. Kailangan din po nating magpakonsulta sa mga expert bago po natin uh, gawin ang mga bagay na naiisip natin to cure it. Okay? So, sabi nila, ang mga may major depression ay fully functional. Okay? Pwede naman siyang sobrang energetic pa rin. So, tinatawag doon ay parang meron siyang mania, hypomania. Yun, parang walang kahit anumang mental health issue siyang nararanasan. Okay? Kung sila ay nasa remission, oh, remission states, okay? Okay sila ang pakiramdam. Okay ang pakiramdam ko, wala akong depression. Yun. Okay, so ano nga ba yung tinatawag natin na remission? Okay, hindi katulad ng karamdaman, katulad ng iba na tinalakay natin nung nagdaan na schizophrenia, kung saan may naiiwang lamat sa tao ang sakit. Malaki ang maitutulong. Huwag na ito. Hindi ito important. Okay?